Naging matagumpay ang fourth I D laban sa komunistang teroristang grupo sa ikatlong quarter nitong taon matapos ang sunod-sunod na pagkabawas ng bilang ng kanilang mga miyembro at mga kagamitang pandigma. Ito ang inihayag ni fourth I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second sa isinagawang Campaign Progress Review and Assessment sa fourth I D noong Oktubre twenty-four. Mula Hulyo hanggang Setyembre nitong taon, nagkaroon ng dalawampu't apat na engkwentro na nagresulta sa neutralisasyon ng pitumpung C P P N P A terrorists at pagkakuha ng walumpu't walo na mga baril mula sa mga arms cache, kasama na rito ang mga baril na nakumpiska at isinuko. Kabilang sa mga tagumpay ng fourth I D ang pagsuko ni Manny Rose Kalipay de Castro alias Cream, medic ng Regional Headquarters N E M R C na nagsilbing medic mula Enero hanggang Mayo nitong taon ni Mierna Solarte alias Maria Malaya, ang sekretary ng N E M R C. Sumuko ito sa twenty-nine I B sa Barangay del Pilar, Cabadbaran City, Agusan del Norte noong Hulyo labing-walo. Maliban pa rito, nagkaroon din ng engkwentro na may kaakibat na close air support ang four oh first Brigade sa Boljoon, San Miguel, Surigao del Sur noong Setyembre siyete hanggang nine na nagresulta sa pagkakuha ng sampung high-powered firearms at pagkasawi ng dalawang C N Ts. Matapos ang engkwentro, labintatlo pa ng mga C N T ang sumuko, bitbit ang dalawamput walo na mga baril. Sa kanyang mensahe, malaki ang papuri ni Major General Cuerpo sa magandang performance ng mga tropa na naging dahilan sa patuloy na pagbaba ng moral ng C T G. Dagdag pa nito na target ng dibisyon na matapos ang misyon bago matapos ang taon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.